Ngayong araw nga pala mga Koragon ay maglagay tayo ng pebbles sa may hagdan. So kung wala pala kayo mga Koragon alam dyan kung paano ikabit itong mga pebbles, so panoorin nyo ang ating video. Panoorin nyo hanggang sa matapos itong ating video para magkaroon kayo ng idea kung paano natin nilalagay yung ating pebbles, kung paano natin nilinisin, paano ba ikinakabit, paano nilalagay ito. Kaya ano pang hinihintay nyo, welcome kayo sa Uragon Official Vlog. Let's go! So bali unang step ko pala mga Koragon na ginawa, pinalitadan ko muna yung gagawin natin na hagdan para malinis at maganda ng tingnan. Then nilagyan ko pala yan ng paikot na parang sukalo na may sukat na one in one half inches. So bali pinaikutan ko pala yan ng dalawang step. So dahil dalawang step lang naman yung lalagyan natin ng pebbles, kaya naman gumamit tayo ng isang sakong pebbles at kulang sa kalahating sakong semento. Dahil pangit rin kasi pag sobrang dami ng semento, dahil doon nagkakaroon ng tinatawag na bulag. Yung tinatawag na bulag, sobra sa semento, kulang sa pebbles. Alam niyan ng mga nagpe-pebbles. Hindi sobrang lambot, hindi rin sobrang tigas. So dapat parang pampalitada lang para hindi mahirap ikalat at isiksik. So pagkatapos pa natin haluin at makuha natin yung tamang method, ilalagay na natin dito sa may hagdan. Siyempre gagamit tayo dyan ng palita o kaya tinatawag na kutsara at, at rodi lang bakal. Dahil yan ang mga kailangan para mapantay natin yung nilalatag natin yung pebbles. So kapag nailagay na pala natin yung pebbles, uh, unti-unti natin papantayin hanggang sa sumiksik na sumiksik, hanggang sa dumikit-dikit yung kanyang mga pebbles. Hindi, hindi dapat iwa-iwalay kasi kinakailangan siksikin ng siksikin para, para mapantay at hindi maampaw. Dahil dyan kasi nagkakaroon ng sanhi yung tinatawag natin na bulag kapag hindi maayos yung ating pagkasiksik ng ating pebbles. Dahil kadalasan yung nagiging sanhi o problema kapag hindi maayos yung pagkasiksik natin at pagkapantay ng ating pebbles. Diyan na yung minsan, diyan pa magkakasanhi para bahayan ng mga langgam. Kaya dapat pag naglagay ng pebbles talagang siksikin ng maayos para yung simento at yung pebbles magdikit-dikit ng maayos. So tulad ng inyong nakikita, hindi natin tinitigilan hanggat hindi natin napapantay ng maayos at hindi natin napapalabas yung simento para yung tinatawag natin na katas, para pantay na pantay yung tipong yung tipong parang nagpupuro ka lang, yung dapat yung magiging style. At kapag napantay mo na tapos meron ka pang nakita medyo butas-butas pa, ah, dagdagan mo, dagdagan mo pa ulit ng pebbles para masiksik pa. At kung sa tingin mo okay na siya, ah, papatuyuin mo siya ng mga ilang minuto lang or oras. Depende yan sa pagpatuyo natin kung mainit ba yung panahon o hindi. Kaya magdidepende kasi hinalo mo kung mabilis ba matuyo o hindi. Pag medyo mabilis na matuyo at alam mo na rin nagdry-dry na, kumuha ka na ng tubig at foam. At syempre kung mayroon kayong brush na dos or uno or tres, uh, kunin nyo at gamitin nyo pang brush para sa pebbles at mainam yung gamitin. At sa paglilinis nito, pagkatanggal ng mga semento sa ibabaw, so basahin nyo muna, basahin nyo muna hanggang sa umagos yung, yung sa ibabaw na semento. Huwag nyo pipirsahin na uh, pupumin tapos babrasin kasi baka matanggal lang. So konti-konti lang, so parang pagos lang yung tubig. So pansinin niyo yung ginagawa natin, yung parang ganyan lang para maganda yung kalalabasan ng yung ginagawa. Ulit-ulit lang yung pagbabras at yung pagpupo, ang paglalagay ng tubig. Basta malumanay lang yung pagbabras. Kung mayroon naman kayo pang spray, ah, mainam yung pang spray kasi mabilis yung matanggal yung sa ibabaw ng semento. Basta pag spray nyo, ah, malumanay din, ah, dahan-dahan lang para kumbaga palabas lang yung katas. So tulad niyo nakikita yan, oh, lumabas na yung ating pebbles. Hanggang sa huwag yung tigilan hanggat hindi lumalabas yung pebbles. Pag lumabas yung pebbles, pag nakita nyo medyo may mga semento pa sa ibabaw, ulitin nyo lang hanggang sa lumabas yung tunay na kulay ng pebbles.
So dito pagkatapos pa natin linisan at tanggalan ng mga uh, semento sa ibabaw, so inuulit natin yan na siksikin ng rudilang bakal para uh, mapantay yung mga ibang part uh, kumalas sa ating paglilinis. Kaya dapat uh, siksikin ulit. Siyempre pagkasiksik natin na uh, another foam na naman tayo, another foam, another pagbabrush. Kasi kapag isang foam mo lang yan at isang brush mo lang at isang siksik mo lang yan, hindi mo makukuha yung gusto mong itsura, gusto mong mangyari sa ginagawa mong pebbles. So dito nga sa part na to, uh, nagpatulong na ako dito kay Archie. Kay Archie na laging kasama natin sa ating trabaho. Kahit nga pala saan tayo magtrabaho, lagi natin itong kasama. Kumbaga partner na natin to. Kaya naman dito nagpatulong na ako. Dahil dito kasi sa mga oras na to, uh, mag alas dose na. Siyempre hindi naman natin ito pwedeng iwanan, nakakain muna tayo. Kailangan tapusin muna natin bago natin iwanan, bago tayo kumain. Dahil once kasi naiwanan natin to at kumain tayo, sigurado tigas to at pagbalik natin mahirapan na tayong linisin yung pebbles na yan dahil mahirap tanggalin yung mga simentong tira-tira sa ibabaw. At kung sakali malinisin pa natin yan pagkatapos natin kumain, uh, sigurado masasama na yung mga ibang part ng mga pebbles kasi doon didikit yung simento. Kaya naman nagpatulong na ako dito bago tayo kumain. So dito panoorin nyo kung paano natin ito diniskarter at paano natin ito ginawa. So makita nyo yung itsura pagkatapos ito. At kung nagustuhan nyo itong ating video, ito ang ating pinapakita, share, follow, and subscribe sa ating Facebook page and YouTube channel. So thank you, maraming maraming salamat.